So, marami nagtatanong sa akin, paano nga ba magkaroon ng beans sa Bigo Live? Okay? So, unang-una mong gawin, ayusin mo yung sarili mo, be. Okay? Ayusin mo yung sarili mo. Huwag kang mag-live dyan na nakahiga. Sino gustong magbigay sa'yo ng beans nang nakahiga ka? Ano ka? Si Ivana Alawi ka dyan? O, diba? So, ayusin mo sarili mo. Mag-ayos ka. Umupo ka ng maayos. I-entertain mo yung mga viewers mo. I-greet mo sila. Kausapin mo sila. Or kung may talent ka, kantahan mo sila. Or sayawan mo sila. Ganan. Para mas ma-entertain mo sila. Siyempre, pag natuwa sila sa'yo, bibigyan ka nila ng beans. Okay? At kung suswertehin ka pa, syempre, magiging spender mo na yun all throughout your journey dito sa Bigo, di ba? So, next, mag-live ka po ng daily. Daily ka pong mag-live kasi hindi mo kasi alam kung anong oras bakante or anong oras ka magkakaroon ng viewer na magbibigay sa'yo. Okay? So, para malaman mo kung ano yung oras ng time na maraming nagbibigay sa'yo ng beans or maraming nanonood sa'yo, live ka po ng daily. Pag alam mo na kung ano yung oras na marami sila, dun mo laging gawin ang pagla-live mo. Okay? Next, umakyat ka sa mga multi, okay? Makipagkaibigan ka, makipagtsikahan ka sa kanila, makipagbardagulan ka, basta wag ka lang makikipag-away, okay? So, sa pamamagitan nun, mas dadami ang mga friends mo at mga supporters mo. Kasi may marami kang makikilalang mga new fam, okay? Mga taga-ibang agency na magiging kaibigan mo. So, pwede mo silang i-invite pag may PK ka na, okay?